Mga ka-TV, ito po yung aktual na nangyari nung pinaligiran ng mga Chinese Coast Guard personnel ang ating Philippine Navy personnel na naghatid lang ng resupply mission sa BRP Sierra Madre. Yan, makikita ninyo yung panghaharas nila, panghaharang, pagbabangga dun sa ating mga bangka, no? Mahigit 8 o 9 yata na mga ganyang bangka din ang pumalibot dun sa ating mga tropa. At may mga dala silang mga itak, bolo, kutsilyo, pinapalo-palo yung kanilang bangka, tinusok, no, hanggang sa gitna, inakyatan pa nila ng mga tao nila, yung ating mga tropa, at pinagkukuha yung mga armas.
Tropa natin yun?
Lahat yan, no? So, makikita ninyo kung gaano ang ginagawa ng China Coast Guard sa ating mga tropa.
Sino?
So, kayo na po ang humusga kung ano na ang dapat nating gawin sa mga ganitong sitwasyon na talagang sumusobra na ang China Coast Guard sa panggigipit sa ating mga tropa.
Yung nandun? Yung nandyan? Hindi, sa loob para parehas no? Babatuhan na, oh.
Babatuhan na ng bato.
Hey! Up! Hey! Stop! This is our territory! Hey! Hello! Stop! Hey! Put your down your rock! Hey! Put your down your rock!